Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Maria Deanna Izabella Alvizo Wong, ipinanganak noong ikalabing walo ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay isang Pilipinong propesyonal na atleta ng volleyball. Si Wong ay miyembro ng Ateneo de Manila University Lady Blue Eagles, ang varsity volleyball team ng paaralan para sa mga kababaihan mula twenty sixteen hanggang twenty twenty. Noong Season eighty ng University Athletic Association of the Philippines (U A A P) noong twenty eighteen, nanalo siya ng Best Setter Award. Habang bahagi ng koponan, ang Ateneo ay naging U A A P runner-up noong twenty sixteen at twenty seventeen, nanalo ng bronze noong twenty eighteen, at naging kampiyon noong twenty nineteen. Ang koponan, sa pakikipagtulungan sa Motolite, ay umabot din sa final sa Premier Volleyball League Season two Open Conference noong twenty eighteen. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu, siya ay nilagdaan ng Choco Mucho Flying Titans. Personal na buhay. Nag-aral siya sa Saint Darsus College of Cebu noong elementarya at nag-aral sa Unibersidad ng San Jose Recoletos para sa mataas na paaralan. Sa kolehiyo, kumuha siya ng A B Interdisciplinary Studies sa Ateneo de Manila University. Volleyball. Una siyang nagsimulang maglaro ng indoor volleyball sa kanyang ika-anim na baitang intramural sa imbitasyon ng kanyang matalik na kaibigan at nagpatuloy sa paglalaro ng sport noong high school. Pagkatapos ay inanyayahan siya para sa isang tatlong linggong pagsasanay sa San Sebastian College Recoletos at sa Ateneo de Manila University. U A A P. Noong Marso taong dalawang libo't labinlima, napili siya bilang miyembro ng Collegiate Varsity Women's Volleyball Team ng Ateneo de Manila University, sa ilalim ng head coach noon na si Anusorn Tai Bundit at naging rookie sa twenty sixteen U A A P Season seventy-eight. Naglaro siya bilang isang libero noong twenty seventeen Season seventy-nine at pagkatapos ay bilang setter sa susunod na taon para sa twenty eighteen Season eighty, kung saan siya ay ginawaran ng Best Setter Award. Habang ang koponan ay nanirahan para sa tanso sa nakaraang season, ang Ateneo Lady Eagles ay nanalo ng kampyonato para sa U A A P Season eighty-one noong twenty nineteen.
Huminto si Wong sa paglalaro sa Ateneo para sa Season eighty-two. Nakatakda siyang bumalik sa U A A P Season eighty-three na nakansela dahil sa COVID nineteen pandemic. Si Wong ay karapat-dapat pa ring makipagkumpetensya sa U A A P Season eighty-four ngunit piniling maglaro para sa Premier Volleyball League. P V L. Naglaro si Wong sa twenty nineteen Premier Volleyball League Season two Open Conference kasama ang Ateneo de Manila University, katuwang ang Motolite, at ang koponan ay umabot sa finals ngunit natalo ng Creamline Cool Smashers. Noong twenty twenty-one, naglaro si Wong sa Season four Open Conference kasama ang Choco Mucho Flying Titans, ang koponan na pag-aari ng Republic Biscuit Corporation. Choco Mucho, A V C. Si Wong ay bahagi rin ng Philippine Women's National Team na lumaban bilang club side, Team Choco Mucho sa twenty twenty-one Asian Women's Club Volleyball Championship. Pambansang koponan. Si Wong ay bahagi rin ng Philippine Women's National Volleyball Team at dapat na maglaro siya sa SEA Games dalawang libo't dalawampu't isa sa Quang Ninh, Vietnam. Mga parangal. Noong ikalawa ng Oktubre taong dalawang libo't labing walo, isa siya sa mga nominado para sa Push Sports Personality of the Year. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.